Oh, bihis na bihis ka.
Aalis ako eh. Naantay ko nga ang sahod mo.
Saan punta? Oh, to, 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 to. Ah. Ah.
Ayun. O sige, mag-grocery na rin ako ha. Maya-maya pa ako, medyo matatagalan ako.
Oh. Sige, dito lang ako sa bahay. Saan pala ruta mo?
Diyan, diyan. Diyan lang. Tapos doon ako dadaan sa gilid.
Saan gilid?
Diyan lang, yung gilid dyan.
Oh.
Tapos, lakad lang ng konti.
Okay. Sige.
Bakit?
Wala. Ay, tanong ko lang. O siya, sige, mag-ingat ka.
O sige, muna na ako.
Makikilala pa kaya ako nitong Pangutesu na to? Kaya ako masarap ng mukha ko. Labas mo lahat ng pera mo. Huwag kang lilingon. Huwag kang lilingon. Lakad. Lakad. Yes. Nabawi ko pera ko. Uh. Yes.
Maglalaba na nga lang ako. Ang dami naman jacket dito. Bulls. Baka may malaban ako dito. Oh! <laughs> Lalaban na lang ako.
Uy! Ah! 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 Asan ka?